Idol na idol ko ito, no? Hindi lang ito idol ng maraming tao sa buong bansa or sa buong mundo. <laughs> Alam niyo mga kapak, ang topic natin ngayon ay tungkol kay 2024 Olympic double gold. Nako, si Caloy Yulo. Nako mga kapak, nakaka-proud naman, no? Talagang hinahangaan ko yung mga taong ganito na nagbibigay ng karangalan sa ating bansa. Yes, mga kaupak, kasi tao lang din kasi ang kanyang ina at tao lang din si Carlos Yulo. Tama ba? <laughs> Tama ba yung pangalan? Kasi yung iba, no, Kaloy. So mga kaupak, talagang nagtrending ito nung nakaraang linggo na kung saan, naku mga kaupak, sa isang social media, umabot ng 11 million sa loob lamang ng 4 hours. Kumbaga talagang pinagpiestahan sa social media, pinagpiestahan ng taong bayan, no? Kasi alam naman natin, napakasikat niya, no? Ang dami niya natatanggap na karangalan, incentive ng kanyang pagkapanalo bilang gold Olympic 2024 gold medalist. At saka dalawa ha, dalawa yung nakuha niyang gold talaga naman. Wow, talaga yung mga incentive sa kanya, mga kaupak, malulula mo. Malulula ka. <laughs> Daig mo pa yung nanalo ka sa lotto. So ngayon mga kaupak, ito pala ay dapat ipagsaya natin, di ba? So, real talk na lang tayo dito dahil wala naman tayo, ano, no? Alam natin ang pinag-uusapan dahil lahat tayo, kumbaga lahat na tao, somebody na talagang nararanasan ito kasi ito ay problema ng isang pamilya. Maski naman ako, naranasan ko yung ganito, no? So ngayon mga kapak, ganito kasi yan. Meron pala hindi pagkakaunawaan ang mag-ina na si Mami Angelica at si Kaloy or Carlos Yulo. Kasi mga kapak, nag-umpisa pala ito doon mismo sa isang interview kay Mami Angelica sa ina ni Yulo, ay ito yung pagkakaroon ng iniibig. Yun naman pala. Yung kanyang nililiyad na Itong girlfriend niya, no? Si Chloe, I guess. <laughs> Chloe ba? Siya yung ano, yung kumbaga nag-umpisa. Pero alam niyo mga kaupak, siguro yung unang naglabas kasi nito, ang social media, alam mo, nung unang naglabas ito sa social media, nung unang lumabas, ang post na ito ay mismo nauna si Mami, in fairness, si Mami ang nauna. Pero kasi, kung ikaw ay malawak ang utak mo, malawak ang alam mo naman, sa lahat tayo, di gano'n, no? Ang nanay kasi gano'n. Sobrang maalala sila. Minsan wala silang pakialam na minsan lumalagpas sila sa kanilang dapat kalagyan. <laughs> Pero mami is mami. Tandaan niyo yan, ano? Walang kapalit ang nanay. Nanay is nanay. Alam ng nanay kung ano yung makakabuti ng anak. Kaya nga nauso yung salita or kumbaga yung salita na nabuo na sinasabi, mother best. Totoo yun, no? Although, hindi yun 100%, pero karamihan, lahat ng sinasabi or 90%, <laughs> sa akin 90 ah, hindi ko lang sa iba, it's up to you kung ano yung opinion mo. Pero sa akin mga kaupak, 90%, lahat na ginagawa ng ina, ayan ay ikabubuti ng kanilang anak. Kasi basang-basa na nila yan. <laughs> Kaya ngayon mga kaupak, sinasabi ng mga nagbabas, bakit daw ito si Mami Angelica lumabas at nagsasabi ng ganyan-ganyan? Kasi nga, nag-alala ang isang ina dahil hindi sila magkasama ni Kaloy. Si Kaloy ay doon sa ibang bansa kasama ang kanyang girlfriend na kung saan, mga kaupak, bawat eksena sa mga post sa social media ay nakabuntot <laughs> ang kanyang girlfriend. So, ang isang ina nag-aalala. Sabi nga sa isang binitawang salita, quote-unquote, red flag o hindi niya nagugustuhan yung pananamit nung girlfriend ni Kaloy o yung kanyang anak. So, alam mo naman yung mga nanay, especially ang mga Pilipino, ano yan, ang tawag doon, meron sila tawag doon eh, conservative. Kumbaga, oh, hindi pwede sa iyan. Alam niyo mga kaupak, to be honest, ito ay napaka-basic. Hindi mo na kailangan aralin, no? Napaka-basic nito. Ito ay gawain ng mga ina, yung pag-aalala. Kaya nga si Mami, sa sobra niyang pag-aalala, na ibulalas niya sa social media para makakuha siya ng pansin. Mapansin siya ng kanyang anak. Kasi nga, hindi sila siguro nagkakaintindihan kung medyo usapan ano. Pero, ang mali lang dito mga kaupak, alam mo ang nanay hindi natin masisi ano. So sobrang parang paranoid sila sa nangyayari. <laughs> Dahil ang kanilang anak ay talaga naman tumatabo ang ano, baka nag-alala nga sila. Sabi nga nung nanay, ay baka maubos yung ganun yung salita, baka maubos yung pera ng kanilang anak. So ganun talaga ang nanay, sobrang nag-aalala. Kasi alam ng nanay ang ano, mabuti para sa anak. Kaya lang mga kaupak, naging Hindi lang ito maganda nung mismo si Kaloy ay nagsalita last week sa isang social media, no? Actually, halos lahat ng social media, isinare kasi ng isinare na kung saan nilililaw niya <laughs> na yung incentive daw niya ay wala daw siya natanggap, ay lahat yan ay napunta sa nanay niya. Alam mga kaupak, although hindi naman siguro lahat na lahat, ano, pero may mga incentive siya nga napunta sa nanay niya. Pero sabi naman ng nanay niya, wala namang pagbabago sa lifestyle natin. Talaga naman yung mga incentive nga nakuha niya ay talagang ginamit din sa pamilya kasi hindi na, ang pagkakaalam ko mga kaupak, hindi naman talaga sila mayaman, no? Kumbaga, na, ano lang, naghahanap buhay lang. Kumbaga sakto-sakto lang, parang ako lang. <laughs> Kaya gano'n, no? Eh, wala naman. Kaya lang mga kaupak, ang hindi lang maganda, hindi maganda talaga. <laughs> Para sa akin, bias ako sa pagdating sa nanay. Pabor ako sa nanay. Kasi mga kaupak, nagkwinta. Kaya ang paghanga ko tuloy kay, ano, dati 100%, parang nabawasan ng 1%. <laughs> Joke lang ako pa. Ang paghanga ko kay Kaloy. Kasi nga mga kaupak, winintahan niya. Nagkwenta siya sa kanyang ina. Kung nasaan, nasaan, bakit wala sa kanya pahintulot. Di ba? Although, siguro dahil may tama naman si ano, dapat may pahintulot tayo, kaya respeto rin kahit anak natin yan. Pero dapat mga kaupak, hindi na yan. Nagsalita si Kaloy, kinausap na lang niya ang kanyang nanay. Hindi na inilabas sa social media. Kasi hindi naman ako naniniwala na mag-uusap kayo na nanay kayo, hindi kayo magkakaintindihan. Hindi yun, no? Dapat hindi na lang sumagot. Kasi nanay yun eh, babae yun. So sobrang pag-aalala, hindi niya alam, mali na yung katulad ng sinabi ko while ago, kumbaga naparanoid ang nanay. Kasi nga sa nakikita sa social media, sobrang nag-aalala ang ina sa anak. Ganyan yan. Maski ang kahit na sinong ina, ganyan. Ako, <laughs> ako na mismo. <laughs> Hindi na ako magtuturo. Ganyan din ang nanay ko. Nung umibig ako, mga kaupak, nako, sinasabi ko sa inyo, sobrang nag-alala ang nanay ko. Dahil sabi niya, hindi ka pwede ka mag-umibig dahil bata ka pa. Kailangan tapusin mo ang pag-aaral mo. Pero syempre ako, dahil bata, iba yung bugso ng dugo. Hindi ako nakikinig. Ipinaglalaban ko talaga. <laughs> Pero alam mo, after ng maraming panahon, mga kaupak, kasi yung nanay ko, tuwing nakikita ko yun, lagi yun mabunganga. Sabi niya, kailangan hindi ka ganyan, hindi ka ganyan sumagot, hindi ganyan. Porke malaki ka na. Marunong ka na sumagot, mabuti na lang, maliit ka pa. Hindi na kita inaruga, hindi na kita binuhay. Tapos kung makasagot ka ngayon, Akala mo hindi mo ako nanay. Samantala, nung maliit ka pa, halos hindi kita padapuan ng langaw o pakagatan ng lamok. Oo, kasi ganyan ang nanay. Alam mo yung nanay talaga, walang kapantayan eh. Katulad na sinabi ko, mother best. Alam niya kasi galing ka sa sinapupunan nila. Alam niya kasi siya nagpalaki sa'yo. Kaya si Kaloy, si Carlos Yulo, bro, <laughs> sir, ang tawag ko na lang sa'yo, ano, idol. Ganyan ang nanay, dapat hindi ka na sumagot. Kung may sasabihin ka sa iyong ina, dapat sinabi mo na lang, tinawagan mo na lang. Or hindi, sabi niya kasi nung iba, blinock daw. Hindi ako naniniwala kasi may mga kapatid naman. Kung gusto mo talaga makausap ang iyong ina, gagawa ng gagawa ka ng paraan kasi nanay mo yon. Kaya yung mga salita ng ating nanay ay talagang yan ay gusto ng makakabuti sa atin yan. Para gusto ng nanay natin, ilayo tayo sa anumang kapahamakan. At gusto ng nanay natin, lumagay tayo na, alam mo, pati sila, mata, ano din, kumbaga, masaya. Ganyan ang mga nanay. Kaya lang, di ba, ako nga, humanga ako dati kay Richard Gutierrez, ano, kasi ito si Tita Annabel, alam naman natin, kung meron man pinaka-protect, very protective, <laughs> ay yung parang maano sa anak, walang iba yan kung hindi yung ating celebrity na si Tita Annabel. Yan ay number one yan. So nakikita ni Tita Annabel yung anak niya nagtatrabaho, tapos yung kanyang daughter-in-law, panay ang gastos na siguro tingin ni Tita Annabel, ay hindi pwedeng ganyan kasi yung anak ko nagtatrabaho, di ba? Masakit sa ina yun eh. Yung ano, syempre, ganun din naman yung kabilang side. Hindi naman, wala naman kasi sila pagkukunan ng pera, asawa naman niya si Richard. Pero ang concern lang ni Tita Annabel, magdahan-dahan ka. Kasi, kung mga makakaupak, ang alala lang ni Tita Annabel, magdahan-dahan ka sa paggastos ng pera kasi mahirap ang kitain ng pera. Ganun. Kaya lang mga kaupak, syempre, family problem yon. Kumbaga sila-sila. Kaya lang dahil celebrity sila, kaya naisa publiko. Pero mga kaupak, humanga ako sa sagot ni Richard Gutierrez. Ano? Kasi alam mo mga kaupak, binabas si Richard na kailangan daw, bakit daw ganyan, hindi daw pinagtatanggol ni Richard ang kanyang asawa, eh siya daw ay mamas boy. Alam mo, siguro na ano si Richard, ano, napilitan siya sumagot. <laughs> Sinabi niya na, hindi ako mamas boy, pero kailangan ko na rumispeto sa aking ina kasi may punto din naman ang sinasabi niya. Pero hindi rin si Richard nagsalita doon sa asawa niya. Kung ba kahanga-hanga, ganyan dapat, hindi Hindi, Kaloy, wag ka na sumagot sa iyong ina. Yun lang ang mali mo doon. Ngayon, kasi alam nyo, mga kaupak, ang ina, o sabihin natin kay Kaloy, kay, alam mo, Miss Idol Carlos, kahit na gaano pa kalaki yung pera, hindi yan sapat para bayaran ng pag-aaruga ng ina. Sa atin, di ba? Talagang inaruga tayo nila, inintindi tayo noong mga time na wala pa tayo muang o kaya wala pa tayo alam sa mundo. Kaya kulang. Huwag mong kukwintahan ang iyong ina pagdating sa pera dahil walang katapat na pera ang pagmamahal ng isang ina sa anak. Hindi yun sapat. Kung sa palagay mo mali, kinausap mo na lang dapat sa personal at napag-uusapan naman yan. Katulad, alam mo, mga kaupak, karamihan sa mga success na celebrity, yan ay masunurin sa ina. Naalala nyo ba si Charice? Si Charice ay talaga namang super sikat yan nung araw. Talagang wow. Halos wala na siyang pahinga sa kanyang mga guesting dyan sa Hollywood, sa Amerika. Pero alam nyo mga kaupak, dumating yung time na hindi si Charice nakikinig sa payo ng kanyang ina. Kumbaga, inuna niya yung pansarili niya, kaligayahan. Kaya ano nangyari ngayon kay Charice? Alam mo, sinabi yan ng kanyang mami na dapat hindi mo binago ang kanyang pagkatao. Pero syempre, nandiyan na yan. At saka, sino ba naman tayo, di ba? So, ganun ang aral. Kapag tayo ay talagang hindi sumunod sa ating mga magulang, naku mga kaupak. Ako, yung isa pang katulad ni Vice, di ba? Si Vice Ganda, naku mga kaupak, napaka-success ni Vice. Pero yung mga ina niya, talagang alagang-alaga niya yung nanay niya. Yung paghanga niya, yung pagrespeto niya. Ganon din si Ivana, napaka-success ni Ivana. Pero yung mga yan, tumatanaw yan ng, ano, kumbaga eh, tumatanaw sila ng pagmamahal o utang na loob ang kanilang buhay sa kanilang ina. Naku mga kaupak, mukhang inaantok na ako. <laughs> Dahil gabi na. So ngayon mga kaupak, ganyan talaga. Kaya ako mga kaupak, i-share ko lang sa inyo. Yung nanay ko, madaldal yon. Lahat tuwing magkikita kami, ang dami niya mga bilin. Sinasabi niya, kulang na lang yung dila daw niya, putulin niya <laughs> para iwan. Ganyan ang nanay, ano, parang matuturete ka. Pero dahil umiibig ako, hindi ko inintindi yung sinasabi ng nanay ko. Pero after ng mahabang panahon, alam nyo, kasi nung nakita ako, yung ex ko, nakita ng nanay ko, sinabi niya, ayaw niya, sabi niya. Pero ako hindi ko inintindi, sabi ko, ako naman ang makikisama. Di ba? Bakit kailangan ko umano sa inyo? Di ba? Ako naman ang ano. Pero mali pala ako doon, mga kaupak. Alam mo, dumating yung time na naghiwalay kami ng ex ko dahil sa isang third party. Alam nyo mga kaupak, Naalala ko yung sabi ng nanay ko. Tama yung nanay ko. Lahat na sinabi niya, ang dami niya sinabi. Tama. Baka abutin tayo ng madaling araw dito sa pag-vlog ko nito. Tama yung sinabi ng nanay ko. Kaya lang mga kaopak, ang pinakamalungkot lang part ng buhay ko, yung pumanaw ang nanay ko. Hindi na ako nakaumabot ng buhay sa kanya, pero yun sana ang sasabihin ko. So, gusto ko sana magsabi sa kanya na sorry nay sa mga nagawa ko pag matigas ang ulo, hindi ko pagsunod, kung kaya nagkahiwalay kami ng asawa ko. Eh, dati ko, kumbaga, umiyak ako. <laughs> Kasi nung nakita ko na tama pala yung nanay ko, ano, umiyak ako dahil gusto ko sabihin sa kanya na mali ako, tama kayo. Pero wala na. Wala na yung nanay ko eh. Wala na akong time para mag-sorry. So mga ba? <laughs> Nanay is nanay, tandaan niyo yan. Walang kapalit yan. Hanggang sa muli. Bye!